Mango Graham sa nagmistulang bakanteng lote ang presentasyon, kinaaliwan online. Eskwelahang gumamit ng larawan ng isang drag queen bilang halimbawa sa don'ts ng graduation pictorial, nagsorry. Limang lalaki sangkot sa paggawa ng viral na singsing gamit ang 10 pisong barya sa Siquijor, arestado ng BSP. Davao, Maynila at Caloocan City pasok sa world's slowest cities ng 2024 ayon sa TomTom 2024 Traffic Index. Estatwa ni Virgin Mary, viral matapos himalang makaligtas sa LA wildfire. Nagsilbing pag-asa para sa mga apektado. At Selena Gomez, Ariana Grande, nominado bilang Best Supporting Actress sa 2025 BAFTA Film Awards. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kulang sa simento? Ito na lang ang banat ng mga netizen matapos ibida ng isang uploader online ang kanyang version ng holiday dessert na Mango Grahams. Makikita kasi sa larawan na para bang nagmistulang bakanteng lote ang kanyang recipe sa sobrang tuyo at dami ng toppings na crushed grahams. Kaya naman agad itong sinundan ng kaliwat kanang kwelang biro mula sa mga netizen. Ang iba pang hirit na pasok sa banga, tinutukan ni Arnold Herrera.
Sa nakalipas na holiday chibugan, todo flex ang mga netizen ng kani-kanilang pangmalakasang potahe sa social media. Isa na nga sa mga bumida at palaging inaabangan tuwing Noche Buena at Medianoche ay ang panghimagas na Mango Grahams. Pero ibahin nyo ang Mango Grahams ng netizen na ito na talaga nga namang pinagkaguluhan at dinumog ng kwelang hirit dahil sa kakaibang itsura nito. Makikita sa viral photo na nagmistulang tuyot na bakanteng lote ang kanyang recipe sa dami ng crushed grahams sa ibabaw.
May pino at mayroon din namang hindi. Bagay na maihahalintulad sa nagkalat na buhangin at mga pira-pirasong bato sa isang construction site. Maski ang mga mangga sa Mango Grahams ay hindi na halos makita sa sobrang kapal ng toppings na crushed crackers. Pabiro pang tanong ng uploader sa kanyang caption, ano pa raw ang kulang sa kanyang Grahams? Kaya naman ang mga makukulit na netizen hindi pinalampas ang pagkakataon na sagutin ang kwelang tanong. Sabi ng mga netizen na ito, semento na lang daw ang kulang at kumpleto na ang kanyang recipe. Biro pa ng iba, pwede na raw lagyan ng halaman o tayuan ng bahay para complete package na. Lagyan na rin daw ng fertilizer para daw tumubo at lumabas na ng tuluyan ang mangga. Pwede na rin daw lagyan ng tiles o di naman kaya ay ipalitada. Pahabol pa ng isa, papasa na raw ito bilang isang litter box para sa isang pusa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, humingi ng tawad ang eskwelahang gumamit ng larawan ng isang American drag queen bilang basihan sa kung anong make-up ang hindi dapat gawin sa graduation pictorial ng kanilang mga estudyante. Naglabas ng pahayag ang eskwelahan matapos mapansin at kondenahin mismo ng naturang personalidad ang kanilang social media post. Ang mga detalye tinutukan ni Millie Borja.
Humingi ng tawad ang isang school department sa General Santos City sa American drag queen na si Trixie Mattel maging sa buong drag community. Pambabatikos kasi ang natanggap nito mula sa netizens nang ibahagi sa social media ang paalala nito sa kanilang mga estudyante sa kung anong klaseng makeup ang dapat nilang gawin sa graduation pictorial. Sa ngayon, burado ng abiso ng Basic Education Department ng Croatia Foundation College Incorporated o CFC, makikita sa kaliwang larawan ang do's o ang isang estudyanteng may simple at light lamang na makeup. Habang sa kanang bahagi ng larawan, narito ang mukha ng drag queen na nakalagay sa ilalim ng don'ts dahil sa overloaded umanong makeup. At ang naturang post, umabot mismo kay Trixie, kung saan siya naghayag ng kanyang mismong reaksyon sa parehong Facebook at X. Dahil dito, ilang mga komento rin ang natanggap ng departamento. Agad naman nila itong inihingi ng tawad at inaming hindi malinaw at inklusibo ang guidelines na kanilang ibinahagi. Nangako naman ang CFC Basic Education Department na muling bibisitahin ang kanilang guidelines upang mas makonsidera ang pangangailangan at preference ng bawat individual.
Samantala, matapos mag-sorry, nag-upload si Trixie ng isang TikTok video kung saan nilinaw nitong katuwaan lamang ang naturang post at sa palagay niyang harmless ito.
I was not offended. I think it's funny. I mean, <laughs> I love it. It didn't bother me at all. So then the school made this lovely statement, and I just want to say, I don't speak for everybody. For me, I loved it. I thought it was hilarious. <laughs> I think it was bad. I wouldn't recommend looking like me for your graduation pictures either. So I think, thank you, and love wins. <laughs>
Si Trixie ay lumahok sa 7th season ng RuPaul's Drag Race at nagwagi sa 3rd season ng RuPaul's Drag Race All-Star. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, viral kahapon, arestado ngayon. Naging mabilis ang pagtugon ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa naging usap-usapan online na iligal na pagsira ng pera ng isang grupo ng mga lalaki sa Siquijor. Matapos kasing mag-viral ang video ng paggawa ng mga ito ng singsing gamit ang 10 pisong barya noong Disyembre, napag-alamang inaresto na ng BSP ang 5 lalaki na sangkot dito.
Kamakailan lang nag-viral ang video ng isang travel vlogger na si Cara Welber dahil sa ipinagawa nitong singsing sa isang grupo ng lalaki nang magbakasyon ito sa San Juan, Siquijor. Sa una, tinawag itong sugal ng sikat na vlogger. Nilapitan lang aniya kasi siya ng mga lalaki at saka nag-alok na gawa nito ng singsing mula sa 10 pisong barya sa halagang 1,500 pesos. Sa ngayon, deleted na na video, makikita na tinanggal ng lalaki ang gitnang bahagi ng barya na gawa sa aluminum at saka ito hinulma at idinisenyo para maging isang alahas. Ang produkto, isang singsing, kung saan nakaukit ang isang araw, inilalarawan ng magandang paglubog ng araw na matatanaw sa buong tabing dagat ng Siquijor. Nakaukit din ang inisyal na pangalan ng vlogger at partner nito, paikot ng singsing. Marami ang humanga sa likhang ito ng lalaki, lalo na't makikita rin kasi sa video ang pinong-pinong proseso ng paggawa nito na tumagal lamang ng 45 minutes. Ngunit pinuna naman ng ilan ang materyales na gamit ng lalaki sa paggawa ng singsing. Ayon sa ilang komento, ang paggamit ng barya ay paglabag sa batas at ilegal na gawain sa bansa. At ang usap-usapang ito online, nakarating na nga sa kinauukulan. At nitong 6 ng Enero nga lang, napag-alamang inaresto ng Bangko Sentral ng Pilipinas kasama ang lokal na pulis ang limang lalaki na sangkot sa viral na singsing na tinawag na 10 pesos ring. Matapos ang ilang test by operations na isinagawa ng otoridad, nakumpirma na ang limang ito ang siyang nag-aalok ng mga singsing, lalo na sa mga turista. Ayon pa sa BSP, kumikita ang mga ito ng halos 50,000 pesos kada araw sa pagtitinda lamang ng 20 hanggang 30 mga singsing. Mariin namang kinondena ng ahensya ang ganitong gawain at negosyo at sinabing ipinagbabawal sa batas ang pagsira, pagvandal, pagpunit o maging ang pagsunog ng pera ng Pilipinas. Sa ngayon, nananatiling nakadetain na ang mga suspect sa San Juan Municipal Police Station. Para sa MBC TV Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, itinuturing ng isang pamilya sa California na simbolo ng pag-asa ang estatwa ni Virgin Mary na tila hindi nasira o natupok ng apoy sa nagpapatuloy na Los Angeles wildfire. Himala kasi itong nakaligtas at nasa maayos pang kondisyon sa kabila ng pagkakatupok ng mga tahanan sa lugar. Ang story of faith na iyan, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Sa malubhang pinsala ng LA wildfire, kinapitan ng pamilyang Halpin sa South Pasadena, California, ang statue ng Birheng Maria na tila himalang nakaligtas sa pinsala ng sunog. Ayon sa padre de pamilya na si Peter, nang balikan nila ang kanilang tahanang natupok sa wildfire, ay nakita nilang nanatili sa magandang kondisyon ang statue ni Virgin Mary at ni St. Joseph sa kanilang bakuran. Kaya kahit nawala ang kanilang tahanan, mas nanaig pa rin ang pananampalataya ni Peter at ng kanyang asawa na si Jackie kasama ang kanilang kaanim na anak na makitang nakaligtas ang Virgin Mary statue na para sa kanila ay isang simbolo ng pag-asa at paghilom. Napagdesisyonan din ng pamilya na kumanta ng isang worship praise sa kinatatayuan ng kanilang tahanan. Ayon kay Jackie, kumanta sila dahil nais niya lang magdasal at magpasalamat sa Diyos na sila ay ligtas at buhay. Mga aktibong church choir members sa mga anak nila Jackie at Peter, kaya ganun na lamang kamangha-mangha ang kanilang pag-awit. Samantala, marami naman nagpaabot ang donasyon para sa pamilya matapos mag-viral ang kanilang story of faith. Para sa MBC TV Network News, ito si Dustin Bayog ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, isang traffic sa mga naging pasakit at nagpakulo ng dugo ng bawat motorista at commuter sa bansa noong 2024. Kaya naman, palaisipan sa marami kung may pagbabago ba sa traffic mitigation sa bansa. Base kasi sa inilabas sa Travel Index para sa taong 2024 o noong nakaraang taon, tatlong syudad sa Pilipinas ang nakapasok sa may pinakamatagal na ginugugol na oras sa traffic. Kung ano-ano ang mga iyan, alamin sa trending report ni James Galange.
Pasok sa 2024 Traffic Travel Index ng TomTom ang tatlong syudad sa Pilipinas para sa may pinakamatagal na ginugugol na oras sa traffic. Ito hindi na bago bagkus naging normal pa nga para sa karamihan at naging pasakit lalo na para sa mga commuter. Kaya naman, palaisipan sa marami kung umuusad pa nga ba ang traffic mitigation ng Pilipinas. Base kasi sa TomTom Travel Index, nasa ikawalong pwesto sa world rankings ang Davao City na may 33 minutong average sa tagal ng trapiko. Nasa ika-14 na pwesto naman ang Maynila na may 32 minuto at ika-26 naman ang Caloocan na may halos 31 minuto. Mas mabilis ito kumpara sa naitala noong 2023 kung kailan kinilala ang Metro Manila bilang world's most traffic congested and slowest metro area, habang bumilis lamang ng halos isang minutong travel time sa Davao City kumpara sa naitala rin noong 2023. Paliwanag ng TomTom Traffic, ilan sa mga dahilan ng matinding traffic sa Pilipinas ay dahil sa mga magkabilang daang ginagawa, mga makikitid na daanan at pabago-bagong lagay ng panahon sa bansa. Habang nanguna naman sa listahan ng Barranquilla, Colombia na may average na 36 na minutong tagal ng trapiko, nasinundan naman ng Calcutta, India na may halos 35 minuto. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, inilabas na ang listahan ng mga nominado sa taunang BAFTA Film Awards. At kabilang sa mga nominee for Best Supporting Actress ay sina Selena Gomez at Ariana Grande. Kung sino-sino pa ang mga bigating pangalan at pelikulang nakasungkit ng nominasyon, alamin yan sa Showbiz Report na ito. Kabilang sina Selena Gomez at Ariana Grande sa mga nominado bilang Best Supporting Actress sa 78th edition ng BAFTA Film Awards. Si Selena para sa kanyang pagganap bilang Jessie sa musical thriller na Emilia Perez na humakot ng 11 nominasyon, habang si Ariana Grande naman para sa musical fantasy na Wicked kung saan napanood ito bilang Glinda. Sa kategoryang Best Supporting Actress, makakatapat nina Selena at Ariana sina Jamie Lee Curtis ng The Last Showgirl, Felicity Jones ng The Brutalist, Isabella Rossellini ng thriller Mystery Conclave na siyang most nominated film sa 78 BAFTA with 12 nominations, at ang isa pang Emilia Perez star na si Zoe Saldana. And speaking of Emilia Perez, Conclave at The Brutalist, gayon din ang comedy romance Anora at ang A Complete Unknown na pinagbibidahan ni Timothée Chalamet, ang mga ito ang maglalaban-laban para sa titulong Best Film. Nakatakdang ganapin ang BAFTA Film Awards ceremony sa February 16 sa London.
Samantala sa iba pang balita, from big screen, malapit na ring mapanood sa Netflix ang blockbuster movie na Hello, Love Again ni Kathryn Bernardo at Alden Richards. Sa Coming Soon tab ng naturang streaming platform, nakasaad na a day before Valentine's, February 13, ilalabas ang kwento ng pag-iibigan nina Ethan at Joy. Ang Hello, Love Again ng KathDen ang may hawak ng titulo bilang highest grossing Filipino film of all time matapos itong kumita ng 1.4 billion pesos. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share niyo yan sa ating comment section. O kaya naman itag niyo rin po kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.